Ayan po, at bago po tayo pupunta sa nakakalungkot na balita ay nais ko po munang ipahatid ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat, mga kaibigan, mga subscribers, followers at mga viewers, na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At ito na nga po yung nakakalungkot na balita na kung saan po ay bukas po ay anumang oras or Martes, Miyerkules or basta dyan po sa loob ng linggong ito, pagpasok ng linggong ito, anumang oras ay huhulihin na po si Pastor Quiboloy dahil nagbaba na po ng warrant of arrest or arrest warrant ang dalawang kapulungan, Senado at saka Kongreso. Ayan po ang nakakalungkot na balita. Pero ang nakakabwisit naman dito ay ito ang mga pinag-aaksayan ng mga oras, itong mga kawatan ng mga politikong ito, yung paghuli kay Pastor Quiboloy. Pero ayaw nilang pag-aksayahan ng oras itong ating mga mahihirap na kababayan na wala nang masaing. Diyan po ang nakakabwisit. Dahil kaya po nakakabwisit ng mga animal na ito. Dahil napakarami po dyan yung mga kawatan. Kagaya na lamang po itong PCSO na ito kay Mel Robles na ito. At saka yung pong lumabas sa mga balita na kung saan ito si Raffy Tulfo ay nagpabayad ng 1 billion para lang huwag nang ituloy ang hearing dyan sa Senado nitong si Mel Robles na ito, na manager po yan ng PCSO. Kung inyo pong matatandaan, meron tayong ibinalita dyan na isa isang tao lang ay nanalo ng 20 times at yung isang tao ay nanalo naman ng 10 times. So bakit hindi po kaya ito yung pagtuunan ninyo ng panahon na imbestigahan itong mga anomalyang ito? Bagkos ang pinag-aaksayahan nyo ng panahon ay itong si Pastor Quiboloy na wala naman siyang ninakaw sa pera ng bayan. Anong klase itong mga animal na ito?
Ayan pa, mayroong bagong balita, nasangkot daw itong si Butod sa pangingikil. Bakit hindi yan ang inyong imbestigahan? Bakit itong si Congresswoman Garin ay kailangan niyang kumampi dito sa Butod na ito na ayan na nga, kabi-kabila na po yung apila. Lalo na po dito kay Attorney Glenn Chong, yung pinaggagawa nitong Butod na ito, bakit hindi yan ang imbestigahan nyo sa Kamara o dyan sa Senado? Bakit? Anong meron ba dyan? Anong meron dito kay Butod na ito at bakit ganun na lang? Nasa kabi-kabila ng mga pagbubulgar ng mga katiwalayan nito, nakasangkot pa niya si Michael Manayan, bakit hindi yan ang inyong imbestigahan? Kaya tama lang na murahin kayo ng tao. Tama lang yung mga sinasabi ni Maharlika sa inyo na mga buwaka ng ina nyo. Kasi wala naman talaga kayong kakwenta-kwentang mga animal kayo. Pumasok kayo bilang politiko para sa inyong sariling interes, para sa inyong sariling bulsa. Hindi para paglingkuran ang taong bayan na kung saan yan lagi ang inyong pinangangalandakan every time na mayroong pangangampanya. Di po ba? Halos lahat na lang po ng mga politiko ang maririnig namin sa mga putang na nyo. Iboto kayo, mga animal kayo, para tulungan ninyo itong ating bayan, mga kababayan, at itong mga mahihirap nating kababayan. Pero kapag ka nandyan na kayo, ang inyong pinoprotektahan itong mga kawatan. Bakit? Dahil nga, pare-pareho na lang din kayo mga kawatan ng mga animal kayo. So, yan po ang nakakalungkot. Yung taong wala namang, hindi naman namirwisyo sa bayan natin, itong si Pastor Quiboloy, yan ang ginigipit ninyo at patuloy niyong ginigipit. At yan na nga, huhulihin nyo na. At ipinapakita nyo pa yung magiging detention cell ni Pastor Quiboloy. Ngayon, hindi naman kaya magkaroon ng katarata. Ayaw ko pong magsalita rito dahil baka naman makasuhan tayo ng obstruction of justice dito. Pero ito lamang po ang isa lang maiiwan ko sa inyo. Hindi naman kaya yung manghuhuli kay Pastor Quiboloy ay magkaroon ng katarata. Ang ibig pong sabihin, hindi naman kaya yan ay maging ulap na lang ang mata ng manghuhuli kay Pastor Quiboloy.
Ayaw ko na pong bigyan ng diin yan. Pero yan po ang pwede kong bitawan sa inyo na salita. Kaya siguro kung ako, hindi ako maglalakas ng loob para ako mismo ang manghuli kay Pastor Quiboloy. Dahil ayaw kong makula-pula ng katarata ang mata ko. Ngayon, ay hindi ba sa tuwing mangangampanya kayo mga animal, kayo mga politiko na maputang na nyo, wala kayong ibang sinabi, iisa lang yung mga sinasabi ninyo eh. Tutulungan ninyo itong mga mahihirap nating kababayan. Pero nasaan? Patuloy ang pagdami ng mga kababayan nating mga walang masaing na buwakan ng ina nyo. Dito na lang kay Mel Robles na ito. Pagkatapos imbestigahan ni Raffy Tulfo ng wara-wara at ni Koko Pimentel, sila pa mismo ang nagsabi ng, si Raffy Tulfo pa ang nagsabi, nag-offer na executive session. Pagkatapos ng executive session, nawala na. So anong ibig sabihin nun? Di tama lang yung sinasabi nila. Pero hindi pa napapatunayan pa. Pero darating at darating ang araw, lahat yan lalabas. Kaya nga po mga kababayan, sa darating pong halalan, huwag na huwag po ninyong iboto itong mga ungas at mga animal na mga politikong ito. Kung ako lang sana ay mayroong pagnanasa diyan sa politika, sana ako na lang. Para sa ganun ay lipulin ko na itong mga animal na ito. Dahil tiyak naman yun eh. Mabigyan ako ng pagkakataon na kahit anong position diyan, putang ina. Butas lang ng ilong nito ang mga walang lata itong mga animal na ito. Sisiguradong lalatiguhin ko yung mga nila hanggang sa malagutan ng hininga itong mga buwisit na ito. Maniwala kayo sa akin. Kaya yung mga susunod na presidente, sana mag-appoint kayo ng mga taong lilipol sa mga animal na mga kawatan ng mga politikong ito. Hanggat nandito itong mga animal na ito, Palala ng palala ang kagutuman, ang paghihirap nitong ating mga mahihirap na kababayan. Hindi ko po magawang mag-joke ngayon dahil sa talagang sobrang na parang iba yung naging feeling ko nung malaman ko nga na bukas nga magsisimula na yung araw ng paghuli dito kay Pastor Quiboloy, na kung saan ang naging kasalanan lang nito ay nagkaroon lang siya ng kaibigang naging politiko, naging presidente na walang iba kundi si President Duterte. Yun lang ang alam ko naging kasalanan nito. Unang-una, itong programa ng nina Eric Celiz at saka nitong si Lorraine Badoy. Nagtatanong lang naman sila. Ngayon isinangkot nyo na mismo ang buong istasyon na SMNI. Pero hindi ba't dapat na yan lamang po nga si Eric, kung yung kasalanan man niya, yung magtanong dito sa kay Romualdez na ito na penguin. Hindi ba't dapat yun, kung kasalanan man niya, dapat yun, hindi ba? Kasuhan na lang yan. Bakit kailangan ninyo mga tanga, mga gunggong kayo, mga siya, congressman kayo, ipagpilitan ninyo na pati itong buong istasyon ng SMNI ay ipasara ninyo ng mga buwakan ng ina nyo? Kaya yung sinasabi ko rito, magagaling lang kayo na nandiyan kayo. Nasa position lang kayo, mga animal kayo. Dahil kung wala kayo sa position, sabi ko nga, i-declare nyo lang sa araw, kung gusto niyo mang tanggapin itong hamon ko, sa araw na yon ay i-declare nyo yung ordinaryo kayo mamamayan. Lahat kayo, kasi alam ko mga kawatan naman kayo, i-declare lang ninyo na hindi kayo kongresista. Tapos humarap kayo sa akin. Titiyakin ko sa inyo, lahat kayo bubuwal sa akin, putang na nyo. Grabe itong mga pinaggagawa nyo. Sobra itong mga ganitong mga panggigipit ninyo. Yung mag-criticize lang sa gobyernong bangag na ito, ayan na ang gagawin ninyo. Gugurgurin nyo na. Darating po yung araw, malapit na po yan. Ilalabas na po ni Maharlika yung pangingidnap nitong si Butod na ito. Aywan ko lang kung kaya niyo pa rin pagtakpan ito. Lalo na ikaw, congresswoman ka rin, na ipinagtatanggol mo pa yung butod na animal na yan. Ay baka ikaw masunod na maging butod. Baka lagyan ko rin ng karayom yung kwan mo. Yung bituka mo para na maging butod ka na rin.
Para parehas na kayo. Para may katerno na iyang butod na yan. Sa ngalan ng pira, sa ngalan lang na dahil lang sa mayroon kang pinoprotektahan na kaso mo, kahit mali na, kahit karimari-marim na ang pinaggagawa nitong butod na ito, kakampihan mo pa dahil gusto mo lang na maimpluwensyahan ni butod na ito na ma-dismiss yung kaso mo. So, ibig sabihin, pare-pareho lang kayong may mga kaso, mga animal kayo. Sino ba ang mga walang kaso dyan? Lahat naman kayo may mga kaso, di ba? Buwisit kayo. Grabe. Talagang nakakarimarim kayo. Kaya gustuhin ko mang mag-joke ngayon dito. Hindi ko magawa dahil para bang tipong papaano na lang yung mga ordinaryong mamamayan. Papaano na lang yung mga kung yan nga kahit papaano ay nandyan yung impluwensya ni Pastor Quiboloy, kahit papaano ay nandyan yung masasabi natin may magtatanggol sa kanya, nagagawa niyo pang gipitin. How much more yung ordinaryong mamamayan na kagaya ko. Pero sige daw, subukan niyo nga ako. Ako nga ang gipitin ninyo. Subukan niyo lang. Sige nga. Hinahamon ko kayo, ako nga. Subukan nyo nga. Nang para malipol na kayong lahat dyan. Mga buwaka ng inanto mga ito, wala na kayong ginawang matino sa bayan, mga hayop kayo. Kayo ang salot sa lipunan. Kayo ang piste sa lipunan. At ito pa, dahil dun sa kabangagan ng inyong pinapanginoon, ayan na. Ito na ang nakakapangilabot. Kaya yung sinasabi ko po sa inyo na hindi ko magawa mag-joke dahil hindi lamang po yung mga ganyang usapin. Ayan po, yung hindi niyo po ba nabalitaan, at ito po ay balitang-balita na, na kaya po yung mga isinara yung mga resort-resort dyan sa mga norte na yan. Dahil ang mukhang mayroon na pong mga virus dyan. Ang ibig pong sabihin niyan ay mga kanyan, hindi natin alam yan kung ano, kung sino ang naglagay ng mga virus dyan sa norte. Kaya po pinasara na yung mga resort-resort dyan. Kasi nakitaan na po ng virus yan. Ngayon, ang hangin. Ito na po yung sinasabi ko.
Doon na po mag-uumpisa yung sinasabi ko pong dilubyo. Pag ito po ay nag-blast, pag ito po ay nag-boom, dito nyo na po magagamit yung itinuro ko po sa inyong sili at kalamansi. Sinabi ko na po yan sa mga vlog ko. May darating pa pong dilubyo. Dahil noon pong pandemic na ito, itong the COVID ito, ay in-announce ko na po yan bago pa lang mag-COVID noon. In-announce ko na po yan na may darating na dilubyo. Kaya nga po, doon sa Facebook ko dati, nagorgor yung Facebook ko dahil itinuro ko po sa kanila, dito sa aking mga taga-subaybay, kung ano po ang kanilang gagawin. Yun po yung sinabi ko po yan dyan na pag lumalabas po sila, lalo na kung hindi maiwasan na hindi kayo sila lalabas, yun pong usbong ng sampalok, magngata po sila. Huwag po nilang tatanggalin sa bunganga nila, yung parang nagnganganga lang sila o nagkikindi. Pero yun po yung usbong ng sampalok. Awa naman ng Diyos, doon sa itinuro kong yon, doon sa lahat ng mga followers ko noon ay wala pong tinabla ng COVID. Pero dito po, yung ilan po, dalawa po dito sa malapit sa akin dito, malapit, halos kapitbahay lang. Hindi po sila naniniwala doon sa itinuturo ko. Mas maganda pa po yung ibang bayan, ibang malayo sa akin, sumunod sila, hindi po sila tinabla ng COVID. Ay ito pong kapitbahay ko na hindi sumunod dahil kalokohan lang daw yung sinasabi kong magngata ng usbong ng sampalok, yung bagong kan po ng sampalok, yung bagong magdadahon, yung sa dulo, usbong nga. Yun pong hindi naniwala sa akin. Lahat po yun, buong pamilya, patay sa COVID. Pero yung doon po sa mga sumunod sa itinuro ko, wala pong namatay. Wala po ako natanda ng namatay. Kaya yun po siguro ang isa kung bakit isinara yung aking Facebook account dati. Ngayon na naman po, makan po ninyo eh. Nandyan po sa video ko, kailan lang po yan. Sinabi ko, may uusbong na namang dilubyo dito sa atin.
At ang dilubyong yan ay hindi na po, mas matindi pa po yan sa virus na COVID na ito. Kung matindi na po yung COVID, mas matindi po sa COVID itong virus na darating ito ngayon sa atin. At ngayon nga po ay mayroon na pong napabalita na yung hangin at itong mga resort dyan, nakitaan na po ng virus. Yun po ang pinag-aaralan na ng ating gobyerno kung papaano masawata yan at kung saan po galing yung virus na yan. So doon po sa mga followers ko, nandyan po sa videos ko, sa mga videos ko yung itinuro ko pong sili at kalamansi. Nandyan po yan, inisa-isa ko po yan ang proseso. Yun po ay mag-ready lang po kayo. Hindi ko naman po sinasabing gawin nyo na, ngayon-ngayon na, dahil wala pa naman po yung virus. Ang ibig ko pong sabihin, kapag ka kumalat na po talaga yung virus, that is the time na gawin nyo na po yung itinuro ko. Yan po. Pero kung bali-balita na yan, gumawa na rin po kayo for preparation, mag-stock lang po kayo ng kalamansi at sili. Huwag na po kayong magtanong kung anong klaseng sili. At sili po yan, either mapapula man yan, green, basta sili. Kaya huwag na po kayong magtanong, kagaya ng yung saging na yan, kailangan nyo pa bang tanungin kung anong klaseng saging? Ay iisa lang naman ang saging. Oh. Mapasaba, mapatundan yan, mapalakatan yan, iisang saging pa rin po yan. Iyan po ang sinasabi ko sa inyo, na maging alerto kayo at kunin nyo yung itinuturo sa inyo. Kaya ko po idinidiin itong pagsasabi kong ito dahil ganito rin po yung brinodcast ko dati, no, kasalukuyan pa lang na dumapo sa atin dito yung COVID na yan. Ganon-ganon din po yung sinasabi ko. Nagkatotoo naman po. So kung bakit bawat magbibitaw ako dito ng salita, nangyayari. So, ilang beses na po yan at sinabi ko rin po, nung sinasabi ko nga yung patapos na dati yung COVID, nandyan pa rin po sa video ko na sinasabi ko, huwag kayong papasiguro at may mga darating pang mga variant yan. Nangyari din po. At yun na nga po yung mas matindi pa na marami pa lalong namatay. So, yun po ang aalamin ko, aalamin natin lahat. Kaya po maging alerto kayo, nandiyan na po sa norte yung virus na yan.
At nasa video ko rin po na sinasabi ko may darating pang dilubyo na mas matindi. So dito po sa aking mga subscribers at talaga namang tunay na talagang hindi pinapalampas itong mga videos ko. Kaya nga po yung mga kamag-anak or kaibigan ninyo ay i-share nyo na po sa kanila ito. Sabihin nyo na rin po mag-subscribe dito sa channel ko ito. At para sa ganun ay Tayne, Tayne. Para sa ganun ay Tayne, kam, kam, Tayne. Para sa ganun ay mayroon din po silang alam na gagawin kung sakasakali darating na naman ang isang dilubyo dito sa ating mundo. Hindi po ito dito lang. Buong mundo po ito. Dahil nasusulat naman po yan na ang pagbabalik ng ating Panginoon. So maraming maraming salamat po at bagamat naka 1,000 subscriber na po yung John Verana Vlogs, patuloy nyo pa rin pong i-subscribe yon. At bagamat wala pa halos ako ina-upload doon, ayon pa rin po dahil yun po ang pangbakbak ko. Kung sakasakali na may dumating na dilubyo, yun po ang pangbakbak ko na para mag-announce dito. At dahil nga po noong panahon ng COVID, yun pong Facebook ko ay ginorgor dahil nga po sa pagtuturo ko noong mga kung papaanong iwasan ang COVID. So sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi. Sana po ay marinig ninyo at maintindihan itong sinasabi ko. Ayaw ko po ni isa sa mga subscribers ko o followers ko ang mamamatay ng ganun-ganun lang dahil lamang si Dilubyo. Kaya nga po, lahat po ng aking kaalaman ay isi-share ko po sa inyo upang sa ganun kayong lahat na mga subscriber ko ay maligtas. Hindi baling ito mga politiko at mga putang mga government official nito, yan na lang ang tamaan ng dilubyo at huwag na kayong mga followers ko. Maraming maraming salamat po.